I'm Janice Navida po from Bulgar. Ang question ko po, yung sinabi niyo earlier na walang isang salita ang ating Pangulo, pwede po bang malaman kung saan po yung pinaghuhugutan niyo ng statement po niyo na yan?
Sample.
Saan po nanggagaling yung statement niyo na walang isang salita ang ating Pangulo?
Oo. Ayaw ko impeachment, sabi niya. Pumirma yung anak niya una ng impeachment. Madalian niyo yung impeachment. Okay. Presidente siya, dapat sinusunod ng mga congressman. Puro tao nila eh. Majority. Ganun ba isang salita? Oo, nakakahiya kayo. Eh sila rin may diferensya sa probinsya niya eh. Sino kausap yung mga contractor doon? Sino mga official doon? Ang mayor dati doon, si Mayor Michael Keon. Tinanggal nila. Nung una, pinalabanan nila, mabuti nanalo. Pinalabanan uli nila ng kontraktor. Ngayon, siya, yung nakaupong mayor ngayon sa Laoag, sila ang kontraktor. May picture sila, tinataas pa ni BBM sa si Sandro yung kontraktor nila, bagong mayor. Ito, galing sa Rappler to, hindi galing sa akin. Oh. Nakataas ang kamay yung kontraktor nila. Ibig niyo sabihin, yung kontraktor lang kikita niyan, sila naglagay. At sabi sa akin yung pinsang buo niya, Michael Keon, former mayor, nung ikampanya ko si Marcos, BBM, Manong, you know the Marcoses, they will just use you. Hindi ako makaniwala doon, totoo pala. Eh, kako nga, may Alzheimer pala eh. Nakalimutan na ako eh. So, mismo pinsan niya nagsabi, they will just use you, Manong, nagpapagod ka lang, sabi sa akin. Totoo nga. Sumama ako dahil maganda yung plataforma. Pagkakaisa, kailangan sama-sama tayo lahat sa kaunlaran. Ano nangyayari ngayon? Nasaan yung pagsasama? Away ka agad.
Ibig sabihin po ba ng panawagan niyo na bumaba ang mga korap ay kasama po ang ating Pangulo?
Ikaw nagsabi.
Tinatanong ko po.
Kaya po tinatanong ko, Manong Chavit, kung ibig sabihin po ba kasama ang ating Pangulo sa panawagan nyo? Katulad po na sinabi nyo kanina.
Sinabi ko na eh.
So, hindi po kayo natatakot sa mga binibitiwan yung salita po ngayon?
Kung gusto nila, samahan ko sila sa kulungan. Sakripisyo ako. Kung meron sila, inuumpisa nila akong bakbakan. Kung meron sila ang patunay na ako ay corrupt, pakukulong ako. Now, to give you one example, nag-mayor ako sa Narvacan dahil gusto ko lang tanggalin yung mga corrupt doon. One term. Wala kaming palengke, wala kaming bagong munisipyo. All the towns of Ilocos Sur, bago ang palengke, bago ang munisipyo nila, except Narvacan. Anong ginawa ko? Nagbigay 10 hectares, binibili nila ng 500 million, 5,000 per square meters. 10 hectares, di halaga ng 500 million. Tinatawaran sa akin ng 500 million. Ang worth noon, 800 at that time. Ngayon, 15,000 na per square. Anong ginawa ko? Did I took advantage? No. Hindi ko binenta sa munisipyo. Ngayon, nakatayo ng palengke bago, munisipyo, lahat. Binigay ko lang ng 1.2. Lugi kagad ako ng 380 million. Ang leadership is sacrifice. Hindi pangungurakot.
Okay po. Yung next question ko po, bakit po naisip nyo na ang kabataan ng gusto nyong magsimula ng peaceful rally?
Dahil future ang mga kabataan ang iniisip ko. Kailangan tulungan natin ang kabataan. This is the future of our children. Saan sila pupunta kung puro 17 trillion na utang natin, umuutang pa tayo, nawawala naman lahat sa mga corrupt. Kaya kailangan sila mag-lead para walang masabi ang tao na politician yan, na marami mga bintangan, inggitan. Mga kabataan mag-lead, suportahan natin sila. Student leaders, tumayo po kayo. Dahil kinabukasan nyo ito. Hindi namin kinabukasan.
So may inihahanda na po ba kayong hakbang para kayo pong magpasimula?
Suggestion ko lang yun ha, kung gusto nila. Yun ang the most peaceful.
Ngayon, yung mga ibang leaders, sinasama sila sa protesta. Baka mangyari pa kagaya sa Nepal. Magulo masyado. Ayaw ko yung mapapahamak din yung mga estudyante.
So yun na nga po.
Kaya kakuha peaceful revolution against corruption.
So sa tingin niyo po, paano natin masisiguro na hindi sila magagamit ng any sector para sa pansarili nilang agenda?
Kaya nga nakikiusap ko rito, kasabi natin lahat, pabayaan natin mga kabataan ngayon kumilos. This will be the first time in the Philippines, or I think in the world, na ang kabataan ang mag-lead ang revolution against corruption. Pakita natin sa buong mundo na hindi tayo gagaya sa iba na magulo. May namamatay, may nababasag, may nasisira. Yun lang po ang suggestion ko. Kung okay sa kanila yan, well and good.
Okay, maraming salamat po.
Good afternoon, Gov. I'm Susan ng Filipino Mirror. Kanina po binanggit nyo na ang presidente kasama doon sa minention nyo kanina. Can you name names? Mga contractor lang ba ang sinasabi nyo na corrupt? Or meron pa pong mga iba kayong gustong tukuyin? Can you name names?
Marami po kontraktor, pero kinuha ko lang sa Rappler ito.
<laughs> Sorry. <laughs>
At maraming listahan, minention ko lang yung Ilocos Norte dahil tigaron po ang presidente natin. Yung bagong mayor ng Laoag City ngayon ang the biggest contractor aside from the Discaya.
Thank you.